Ang susunod na kwento ay hango sa nailathalang mga kwentong pag-ibig sa panahon ng Holocaust na inilathala ng moment mag dot com noong Hunyo ng dalawampu't siglo singko o two thousand five. Para sa ating podcast sa Season five, pang dalawamput isang episode, itong pangalawang bahagi ng kwento hinggil sa luha, pagdurusa, pag-ibig at pag-asa ay ang kasaysayan nina Philip at Ruth Lazowski. Isinilang si Philip Lazowski noong ika trese ng Hulyo, mil nobesyentes treinta sa Bielica sa bahaging norte ng Poland. Bayan ito ng mga mangingisda, mangangaso at magsasaka. Noong mil nobesyentes treinta y nuwebe, nineteen thirty-nine, bumibilang noon ang mga mamamayan doon ng isang libo at walong daan at anim na raan sa kanila ang lahing Hudyo. Maunlad ang pagtakbo ng negosyo ng kanyang ama na si Joseph sa pangingisda, kaya nakakapagkomersyo pa silang magpadala ng kanilang mga napangisda sa mga karatig bayan ng Lida at Vilna. Mayroon ding pansariling negosyo na bilihan ng tela ang kanyang ina na si Chaya Gitel. Si Philip ang pinakapanganay sa kanilang magkakapatid. Tatlo ang mga nakababata niyang kapatid na lalaki, sina Tachmil, Abraham at Aaron, at may isa silang kapatid na babae, si Rachel. Noong unang araw ng Setyembre, dumating ang mga Ruso sa Poland at sinakop nila ang Bielica hanggang mil nobesyentes kwarenta y uno. Pinagtuunan ng mga Aleman ang Bielica, bagaman maliit lamang na bayan ito. Ito ay dahil tatlo sa mga pangunahing landas ang dumadaan dito at dahil isa pa, malapit ito sa paliparan ng mga eroplano. Noong Hunyo ng mil nobesyentes kwarenta y uno, nineteen forty-one, dumating ang mga Aleman at pinagwawasak at pinagsisira nila ang tahanan at mga ari-arian ng pamilyang Lazowski. Subalit nanatili ang mag-anak sa bayan. Nakitira sila sa bahay ng impong ni Philip at mayroon pa silang kasamang dalawa pang pamilya roon. Noong ika-diyes ng Nobyembre, pinagbilinan ang mga Hudyong mamamayan na umalis sa mga sandaling iyon. Kaagad na nag-impake ang pamilya ni Philip at pumunta sila sa ghetto ng Zetel.
Ang ghetto ng Zetel na kilala din sa pangalan noon na Dyatlovo ay nasa bandang kanluran ng Poland at tinatawag na ngayon na bayan ng Belarus. Noong Abril ng mil nobesyentos kwarenta y dos, sinimulan ng mga Aleman ang pagtitipon-tipon nila sa mga tao na lahing Hudyo. Nagsagawa sila ng dalawang grupo at klinase nila ang mga tao sa dalawa. Isang grupo ang para sa mga taong may kakayanang magtrabaho. Isang grupo naman ang para sa mga hindi makapagtrabaho. Sa isang pagkakataon, habang naisasagawa ang pamimili, si Philip ang nagsara doon sa taguan sa kanilang tahanan. Ang taguan na iyon ay sumukat noon ng pitong talampakan sa lawak at walong talampakan ang kakitiran at doon ang pinagtaguan ng kanyang mga magulang at mga nakababatang mga kapatid. Nagtago ang mga ito doon habang siya ay nasa palengkehan sa bayan na kung saan ay doon isinasagawa ang pamimili at pagkakaklase-klase ng mga tao. Nahuli ng isang sundalong Aleman si Philip at dinala ito sa palengke ng Jetel. Habang si Philip ay naroon, nagmasid siya at napagtanto niya ang katuturan na ginagawang pamimili ng mga Aleman. Sa kanyang kaliwa, doon napapapunta ang mga nurse, doktor, sapatero, karpintero, mga Hudyo na malalakas at malulusog. Sa kabilang dako, sa bandang kanan naman niya, doon napapapunta ang mga maliliit na mga bata at mga matatanda. Alam ni Philip na marahil ay hindi siya maaring mapapunta sa lupon ng mga malalakas sa kanyang bandang kaliwa. Napansin niya noon ang isang babae na may mga hawak-hawak na mga papeles at mayroon siyang dalawang batang babae na nakadikit sa kanya at nakakapit sa kanyang bestida. Natansya ni Philip na humigit kumulang sa pito at limang taon ang edad ng mga batang babaeng iyon. Nasilip ni Philip na iyong mga dokumento na hawak ng babae ay sertipikasyon na naghahayag na siya ay isang nurse. Lumapit siya sa babae at nakipag-usap. Maari po bang isama ninyo akong anak ninyo? Mabait at maawain ang babae at siya'y pumayag. Kung papayagan nila akong mabuhay na may dalawa akong anak, malamang mapapayagan din akong mabuhay kung tatlo. Kumapit ka sa bestida ko.
Nakikapit si Philip sa damit na, ng ginang kasama ng dalawang batang babaeng anak nito. Sinanyasan sila ng Gestapong Aleman na pumunta sila sa bandang kaliwang grupo. Pagkaraan ng kanyang pagkakaligtas sa panganib sa unang pagkakataong pagpili ng mga Aleman, tumakbo si Philip na umuwi at nakalimutan niya ng alamin ang pangalan ng nagmagandang loob sa kanya na ginang. Noong nakarating siya sa kanilang tahanan, naginhawaan siya noong natagpuan niya ang kanyang pamilya na buhay silang lahat. Hindi sila natuklasan ng mga Nazi na nag-ikot at naggalugad sa bayan na naghanap ng mga Hudyo. Sa kasamaang palad, ang kanilang kapitbahay ay natagpuan ng mga Aleman ang kanilang pinagtaguang bunker at pinagpapatay silang lahat. Nakaligtas ang pamilya ni Philip sa tiyempong iyon at sinikap nilang mabuhay ng pangkaraniwan. Isang araw, dumaan sa malapit sa kanilang tirahan ang babae na nagligtas noon kay Philip. Tumakbong lumabas ang nanay ni Philip at taus-pusong nagpasalamat ito dito. Narinig ni Philip na ang pangalan ng babae ay Miriam Rabinowitz at tinandaan niya ito. Ilang buwan ang dumaan mula sa pangyayaring iyon at dumating ang Judenrein. Ito ang tiyempong paglilinis ng mga Nazi ng anumang anino o natitirang tanda ng lahing Hudyo. Noong ikasais ng Agosto, mil nobesyentos kwarenta y dos o nineteen forty-two, isinagawa ng mga Nazi ang pangalawang paglipol at pinukaw nila ang mga Zettel Ghetto. Bumilang ng mula dalawang libo hanggang tatlong libo ang mga Hudyo na binaril at inilibing sa tatlong pangmaramihang hukay sa sementeryo ng mga Hudyo. Nagtago si Philip, kasama niya ang kanyang mga kapatid at kanilang ina sa isang kuweba. Noong lumabas sila pagkaraan ng ilang araw, hindi nila mahanap ang kanilang ama. Binihag sila ng mga Nazi at napapunta sila sa ikalawang palapag ng teatro na kasama ang mga natirang pamilyang Hudyo na nahatulan ng mapapatay. Doon, pinili ng kanyang buntis na ina si Philip. Ang sabi niya, "Gusto kitang mabuhay. Nais kong ipaalam mo ang kasaysayan natin sa iba. Gusto kong magkaroon ka ng kahihinatnang mabuti sa mundong ito." Pagkatapos noon, itinulak niya ang kanyang anak Sa bintana at si Philip ay tumalon. Ang mga katagang iyon, iyon na ang mga pamamaalam sa kanya ng kanyang ina upang siya'y tumakas at kanyang iligtas ang sarili. Naligtasan ni Philip ang kanyang pagtalon sa bintana at siya'y tumakbo papunta sa kagubatan. Nagtungo siya sa Dvorets at inasahan niyang matatagpuan niya doon ang kanyang ama. Nakarating si Philip sa Dvorets at doon nakatagpo niya ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki na si Rachmil. Pagkaraan ng ilang linggo, dumating doon sa kampong kinaruroon nila ang isa sa kanilang mga tiyuhin na naghahanap sa mga kamag-anakan nila. Ipinaalam niya kay Philip na buhay ang kanilang ama at naroon ito sa kagubatan na labinlimang kilometro ang layo mula sa Bielica. Tumakas ang dalawang magkapatid mula sa ghetto na iyon at hinanap nila para katagpuin ang kanilang ama sa kagubatan ng Białowieża. Nahanap nila ito pagkaraan ng ilang araw. Nanirahan sila doon ng mahigit ng dalawang taon, kasama nila ang ibang mga pamilyang Hudyo. Nabuhay sila sa tulong ng mga partisan na nasa kanilang kampo na nagbibigay sa kanila ng impormasyon kung nasaan ang mga mapanganib na mga lugar at kung saan ang ligtas na kanilang mapupuntahan. Ang mga partisang ito ay alagad ng lihim na armadong kilusan laban sa mga Nazi. Wala silang radyo sa kagubatan at ang mga naibibigay na mga balita sa kanila ang kanilang inaasahan. Malimit pa noon na pumupunta doon ang mga partisan para magdala sa kanila ng mga supply. Naging partisan din ang kanilang tiyuhin na si Mandel, subalit namatay ito sa isang labanan na kanilang sinagupa. Ang isa sa kanilang mga pinsan na si Avremel ay sumanib din sa mga partisan at naligtasan niya ang digmaan. Noong Kwaresma ng mil nobesyentos kwarenta y kwatro, nineteen forty-four, nagsimula nang umatras ang mga Aleman. Dumating ang Red Army na Ruso noong buwan ng Hulyo at pinalaya nila ang kagubatan ng Białowieża at mga karatig na bayan at pook mula sa mga Aleman. Umalis sina Philip at kanyang mga kaanak na natitira doon sa kagubatan dahil sa maaring pag-atras doon ang mga Nazi.
Bumalik sila sa kanilang bayan sa Bielica at natuklasan nila na halos buong-buo itong nasunog. Tumungo sila sa siyudad ng Lida sa bandang kanlurang bahagi ng Belarus na siyang pinuntahan din ng mga nawawalan na mga Hudyo. Naglakbay sila sa Europa na naghanap ng matitirahan nilang lugar. Nanirahan sila sa Bad Gastein ng dalawang taon. Bayan ito sa bandang kanlurang bahagi ng gitna ng Austria. Noong mil nobesyentos kuwarenta y siyete, nineteen forty-seven, tumungo si Philip kasama ng kanyang tatay at kanyang kapatid na si Rachmil sa Amerika. Nakipagtagpo sila sa kanilang mga pinsan na nakatira na doon. Nagkakaedad na noon si Philip ng labimpito. Nag-aral siya sa Unibersidad ng Yeshiva, paaralan ng pagiging rabay sa umaga at nagtrabaho siyang kargador ng truck sa hapon. Sa gabi, siya ay nag-aral sa kolehiyo sa Brooklyn. Hindi naglaon at naging rabay si Philip. Isang linggo, naimbitahan si Philip na dumalo sa isang kasalan. Dahil ni minsan ay hindi niya naranasan ang karaniwang mga karanasan ng mga kabataan, hindi siya natutong sumayaw. Nanatili siyang nakaupo lamang sa bangko na nanunood na katabi niya ang isang dalaga na nakaupo lamang din sa bangko. Linakasan niya ang loob niya at nakipag-usap siya sa dalaga na ang pangalan ay Gloria. Hindi nagtagal ay nagkapalagayan sila ng loob at nagkwentuhan. Noong nalaman ni Gloria ang lugar na pinanggalingan ni Philip, bigla siyang napabulalas. Ang sabi niya, "Ay Diyos ko po, iyong matalik kong kaibigan ay galing sa internment camp na sa Italia at galing siya sa Bielica. Sabi ng nanay niya na minsan ay mayroon silang iniligtas na batang lalaki sa bayan na iyon. Nagkubli itong humawak sa kanyang damit at nagkunwaring anak niya siya." Nagulat si Philip pagkarinig niya sa kwento ng dalaga. Para siyang hindi makapaniwala. "Ako iyong batang lalaking iyon," sinabi niya sa nanginginig na boses. Sabik na nakibalita at nang alam si Philip tungkol kay Ginang Miriam Rabinowitz. Nalaman niya na nakatira siya sa Hartford, Connecticut.
Sa sumunod na umaga, tinawagan ni Philip si Miriam Rabinowitz. Kay laking tuwa naman ng ginang na nakaalam na naligtasan ni Philip ang digmaan. Binisita siya ni Philip at nalaman nito na pinalad siya na nakaligtas ang kanilang buong pamilya. Ang kanyang asawa at ang dalawa nilang anak na babae ay pawang nakaligtas din sa kanilang pagtago sa kagubatan. Ang kanyang dalawang anak na mga batang babae na kasama ni Philip noon na kumapit sa kanyang palda sa araw ng seleksyon na iyon sa Bielica ay mga dalaga na. Si Ruth na panganay ay labing walong taong gulang na. At si Tobu, ang nakakabata, ay labing-anim na taong gulang naman na siya, na siya. Ang pakikipagtagpo na ito ni Philip sa ginang na nagligtas sa kanya noon ay nagbunga ng permanenteng ugnayan. Nagkagustuhan si Philip at si Ruth at sila'y nagpakasal noong mil nobesyento singkwenta y singko. Naging rabay si Philip sa sinagoga ng Hartford at nakitambal siya sa isang Katolikong pari sa isang inisyatibo sa kalusugang mental sa ospital ng Hartford. Naging kapelyan siya sa kapilya ng Senado ng Estado ng Connecticut. Samantala, nagkaroon sina Philip at Ruth ng tatlong anak na lalaki, sina Barry, Alan at David, at pitong mga apo. Ayon kay Alan, ang kanyang ama na si Philip ay ulirang manugang. Malimit siyang gumaganap na driver ng mga magulang ni Ruth sa kanilang mga lakad sa bayan at inalagaan niya sila hanggang sa sila'y namatay. Ayon kay Philip, palagi niyang itinuturing si Miriam bilang nanay niya. Naalala niya ang kanyang inang nawala niya sa kamay ng mga Nazi. Sa trahedyang nais niyang hindi makakalimutan ng mundo dahil baka mangyaring babalik ito muli. Ang sabi niya, "Napakabuti sa akin ng Diyos at ako'y iniligtas na ako ay buhay pa. Ginawa ko lahat ng aking makakaya at palagay ko ay natupad ko ang hiling sa akin ng aking ina."